Hoy, wag kang magpapakamatay! Please, wag!
Hindi, magte-teleport siya, tol.
Sige nga, mag-teleport ka. Nagko-concentrate siya, mga kaibigan. Malalim na konsentrasyon ng kanyang ginagawa. Galing. Napakalalim na konsentrasyon. Pinasa niya siya! Nawawala siya! Uy! Bigla na lang siyang nandun. Ang galing. Paano yun?
Teleport ka ulit.
Sige, isa pa. Teleport ka ulit. Teleport ka ulit. Isa pa, isa pa, isa pa. Nagko-concentrate na naman ho siya, mga kaibigan, sa teleport. Mawawala na siya mamaya. Nawala siya! Nawala siya! Nawala siya! Nasaan na siya? Uy, nandun na naman! Ang galing!
Teleport ka dito sa baba, tol.
Sa baba ka na lang! Sa baba!
Talon ka na, ang baba.
Wala na ho siya, mga kaibigan.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Uy, uy, nandito na siya! Shucks! Siya po, si Maestro Al. Ang galing. At sila po ang mga kabarkada namin. Natutulog lang po kami. Bye-bye!
Weirdo ka talaga, Asyong.
Stop.